Isang magandang gabi po sa inyo lahat. Panibagong vlog ulit tayo ngayon. Dito po tayo ngayon sa may planta po namin. Naka-duty po kami ngayon sa panggabi. Kaya lang po, nasiraan po kami ng makina. Bali na basag po yung sprocket. So hanapan natin paraan to kung paano po na magagawa tayo ng panibagong sprocket. Gawa po yung machinist. So samahan nyo kami mga guys ha. Tayo po ay gagawa ng panibagong sprocket ulit.
Dahil walang stock na ito guys, gagawa tayo ng ganito. Pag-fabricate yung kasama natin dito sa maintenance.
Ito naman po yung gagamitin natin ng machinist mga guys. Oh. Try po natin gamitin to. So ayan na po mga guys, umpisa na po natin na magbutas yung pinakagitna niya. Bali may ngipin na po yung ano na yan, yung sprocket niya, kaya lang bubutasan po natin sa gitna. Yung sukat na sukat po talaga sa kagaya ng dati.
Good. Boys.
So ayan na po mga guys, oh, tapos na po yung gawa namin.
Six M M.
Bali pare-parehas na po talaga yung sukat niya.
Um, six millimeters.
Di po pwedeng magkaiba yung size kasi hindi magkasya po ron sa pinaka ano niya, pinaka shafting niya.
Six point five.
So ayan, kaya kailangan po natin na linisin muna.
No, no, هذا ما في فائدة.
Ayan na po mga guys, oh.
<laughs>
Ito na po, buo na po siya.
हाँ।
Ayan na po, oh. So hanggang dito lang po yung video ko mga guys, ha. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye for now.